Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, medyo maaga tayong bumangon ngayon kasi gumatas tayo ng kalabaw. Eh, si Magda, saka si Lena. Yan, pinaano natin kanina pagkatapos natin gumatas. Ah, uh, pinadede natin si Lena. Ayan, si ano, si Jenny nandun. Ayan, hindi muna tayo mananakati ngayon. Uh, ilang araw tayong walang vlog? Dalawang araw. <laughs> O, dalawang araw tayo di nakapag-vlog. Ala, eh, dito lang, dito, dito lang naman din yung ano natin. Ah, uh, wala tayong maki-content. Ayan, ah, dito tayo sa likod. Ayan yung mga buwan ng buong ano natin. Gumaganda na, oh. Lumalaki na sila. Oh. Makapal din mga boss, oh. Pero hindi siya ganun kakapal talagang ah, walang pagitan yung bunga. Pero sabi ko nga, ah, halos tayo lang din yung may bungang ganito kalalaki. Madalang na madalang yung may bungang ganito kalalaki. Tapos may mga ano tayo, maliliit na ano. Nung umulan, ayun yung mga lumabas na bulaklak. Nung unang ulan, ano ba siya, ano, lumalaki no. Tapos ayan oh, may mga bago na naman tayong bulaklak. Sabi ko nga, basta naalagaan lang yung kalamansi. Hindi ano yan, hindi hihintong magbubunga sa kabubulaklak. Maganda rin yung ano eh. Ayun mga bato. Mga katapusan siguro, pwede nang pitasin yan. Oh. Hindi naman sila ganun kakapal. Ayan. Uh, si Boss Andy pala ang nag-grass cutter niyan. Nag-grass cutter ng ano, ng mga kalamansi. O tayo may ginawa kaya hindi tayo ang nag-grass cutter. Kaso nga lang yung mga talbusin natin, ayan. Ayan ang mga itsura. Hindi pa rin na grass cutter. Grass cutter lang ni Boss Andy yung mga ano, yung mga kalamansi. Ayan, malinis na. Oh, diba? Ayan, medyo madilim-dilim pa ng konti. Gawa nung alas singko pasado pa lang. Oh, yung ano natin dito.
Ayan yung tinatamnan natin. Oh. Wala, hindi pa tayo nakakaano ng punla. Ito di mo. Baka spray na muna natin ng ano to. Yung mga ano pala natin mga boss, di tumubo. Yung pinula, uh, pupula sana natin na uh, talbusin. Yung binhi. Ay, tumubo pa ilan-ilan. O yan, ewan ko kung hinati kasi natin yun eh, yung mga ipupula natin. Ewan ko kung yung iba kung tutubo pa. Ayan, maano, madamo. Ito, tatagnad na natin yung mga tulos na yan para ma-power tiller. Kaso, kaya ano muna natin yung power tiller mga boss. Gagawin muna natin. Tumutuloy lang is. Ay, matalbusin natin, oh. Oh. Tapos yung pinagbalaga ng ano, sili. Yan, may tira pa tayong konti doon, hindi pa natapos. Yan yung mga kalamansi. Oh. Tapos may mga bulaklak na bago. Tapos yung makina natin na yun. Yung makina ng Robin. O ngayon mga boss, uh, pinaano sa atin ni nanay. Yung paklo. Yung sa ano, sa mangga. Pinapakondisyon ni nanay yung kalamansi. Boss! Aga mo.
Kundi kondisyon. Huwag niyong alagaan.
Oo nga, may nagsasabi. Ako daw, panay ang spray ko. Siya may kalamansi siya, hindi naman ini-spray. Ay, may hagdan.
Gagawin ko yung dapat kong gawin.
Hmm. Oh, kalamansi. May hagdan si ate doon ah. Yung bagong gawa.
Sa kanya, hindi naman akin eh.
Sa bagay, ano nga lang yun? Kawayan. Hindi, maganda yung presyo ng kalamansi ngayon.
Ngayon eh, malit yung bunga mo pa.
Oo. Oh, pag may pitas, mura na. <laughs> Yun ang hirap eh. Pag wala ka napipitas, napakaganda ng presyo. Kapag pipitas ka na, ay, eka, marami ng ano, maraming dating, maraming pitas. Yung kay Kuya Jason kasi, yung sa ano niya, dahil wala din siya makakuha ng tubig, hindi niya napatubigan. Ito kahit papano, napagtiyagaan natin sa ano, doon sa deep well. Kahit na kulang isang linggo tayo nagpatubig dito eh. Nung unang ano, nung matagal yung walang ulan. Nung matagal na hindi na, nasabi ko ang isasalba natin yung mga bunga ng kalamansi. Ayun o. Naisalba naman.
Ayan mga boss, yung may nag ano pala sa atin. Ba't sabi hindi na daw natin ano yun? Dahil nga halos pantay na yung ano, pantay na yung lupa sa puno. Yan mga boss, dati yung sa gitna na to hanggang tuhod. Yung pinakapuno na yun halos gatuhod yung ano, yung taas nito. O ngayon hindi na natin may idadahop yan. Hindi na natin malalagyan ng daan ng tubig. Gawa no, puro ano na yan, puro ugat na sa ilalim yan. Kaya <clears throat> hindi na natin pwedeng ano, kahit na pakalabaw, hindi na rin pwede yan. Pero nung una mga boss, yung bata pa to, mga one year to two years, talagang napakalalim nung ano, yung pinakadaanan ng tubig sa tabi ng puno ng ano, kalamansi. Eh ngayon, gawa nga nung ano na to mga boss, yung mga kalamansi natin. Nasa sampung taon na. Yan, hindi na laging naaapakan. Oh. Siyempre, ano yan, papantay na rin. Tapos pag malakas yung ulan, pumapantay na yung lupa. Kaya sa mga nagsasuggest na ba't hindi daw natin lagyan ng daan ng tubig sa tabing puno, hindi na, siya, hindi na po siya pwede. Gawa nung puro ugat na yan, nasa ilalim na yan, nasa tabing puno. Hindi na pwedeng araruhin or i-power tiller. Sabi nga nila, para mas sumipsip nga ng tubig, hindi na po natin pwedeng galawin yan. Gusto man natin galawin, i-power tiller, kaya ararong kalabaw, hindi na po pwede, puro ugat na po yung nasa ilalim. Pero ito mga boss, may ano pa naman oh. Yan oh. Katulad nito, medyo ano pa, okay pa kaysa sa gitna. Ano yan, dati malalim hanggang tuhod yung ano niyan, lalim nung pinakadaan ng tubig sa gitna na yun. Oh. Ayan mga boss, oh. Halos ganyan. Ayan, na, ano lang yan. Hindi ganong naaapakan kaya ganyan. Ayan oh. Ano pa naman yung ano, yung daanan ng tubig sa tabing puno. Yun nga lang, hindi na natin pwedeng ano yan, galawin. O, sabi ko nga, maano lang, tawag dito. Mahihirapan lang yung power tiller saka hindi na talaga pwede. Puro ugat na yan, oh. Ayan mga boss, oh. Yung ugat niyan, nasa itaas lang yan, oh. Oh, paano mo pang i-aararuhin yan sa ano. Kaya po ganyan na hindi natin nalalagyan ng daang tubig sa tabing puno. O yun, yung ano naman, yung pagbablog natin, minsan nga daw medyo malabo, hindi na masyadong kita. Yan, pasensya na po, tao lang. Uh, hindi naman lahat ng oras yung pagbablog natin is perfect. Kaya eka nga, nobody's perfect.
Kaya sa mga solid kabosing natin dyan, konting pasensya na lang po. At maraming salamat sa walang sawang suporta kay Boss J J. Ayan, gagawin natin yung paklo, yung pampakondisyon sa mangga. Pwede rin daw sa kalamansi yan. Gagamitin natin. Ito, ah, yung ano natin, boss. Ididig natin paikot sa puno ng kalamansi. Titimpla natin sa drum. Yung mga kamangga, napaklo na yan. Lalagyan na natin ng ano, pampakondisyon. Sabi nga ni nanay, yung paklo, pampakondisyon na rin ang kalamansi yun. Tapos, pampalaki na rin ng bunga. Ito mga boss, yung binigay ni Mang Nanding sa atin sa mangga to eh, pang mangga yan. Sa, uh, nasubukan na rin, na rin daw sa ano to, sa kalamansi. Maganda rin daw pampakondisyon sa kalamansi yan. Sa, saka ano daw, uh, lumalaki bunga ng kalamansi pag nadiligan ng ano, pegma grow. Tawag di paklo. Ito, paklo Batrasol twenty-five S C. Kaya pala sinabing paklo ni Mang Nanding, paklo Batrasin, Batras, Batrasol. Ayan. Ayan mga boss, hanggat nag-ano tayo, hanggat naglalagay tayo ng tubig sa drum, spray lang natin yung mga talbusin natin. Nung minsan na-spray na rin natin yan eh, isang araw. Spray ulit natin para gumanda yung dahon. Nagkakarga pala naman tayo ng ano, tubig sa drum. Isang karga lang naman to. Dati da dalawang karga to, pati yung mga binunot natin. O dahil nga ayaw gumanda, linagyan na natin ng ano, ultimatum. Pinano na lang natin. <clears throat> Binunot na lang natin. Di rin natin matalbusan eh. Gawa nung pangit yung dahon. Ano muna tayo? Mag-spray muna tayo ng talbusin. Talbusin lang yung ano natin ngayon mga boss. Halaman natin. Wala tayong ibang alaman. Di pa tayo nakatanim ng iba. Mag-spray muna tayo. Di mo na tayo mauubos ha. Sabagay, may gagamitin pa tayo sa isang araw.
Yan, mga boss. Papandar natin yung makina. Si Boss Andy, pinano si Angel. Pumasok natin. Ay, ga. Yan lang ang gagawin natin dyan. Oh. Para ka lang nagdidilig ng pataba. Paklo. Pangpakondisyon sa mga kalamansi. Sa kain, ano din ni Mama Nanding, ano yan, yung ano sa mga bulaklak. Para bumulaklak yung mga manggasana. O pwede rin daw sa kalamansi. Kaya yan, tara try natin. Yan mga boss, sinanay na muna yung ano natin. Tayo, mag, tayo nagatak ng mas. Ate, pangas ka rin?
Pero kaya talalaming galang.
Yan mga boss, nasa kabilang dulo na tayo. Dumating na si Boss Andy. Bumili pala ng ano, lubid ng kalabaw niya. Yan mga boss. Dito na tayo sa ano. Pabalik na tayo. Ewan ko lang kung magkakasya daw yung, yung, ano, yung paklo. Kakasya naman siguro. Dito na tayo sa buwan mga boss. Mayayari naman siguro sa paklo yung tubig. Pati yung ano, yung suha. Ano yun natin, yung paklo din natin. Para makondisyon din yung puno. Ano daw to eh, mga tatlong buwan bago tumalab. Talab na nun. Nakondisyon na yung puno nun. Kaya mga bear, pwede na ano nun. Pwede na rin pabulaklakin ulit yung mga ano ba, kalamansi. Ano, basta tapos na tayo. May tira pa ano, idodoble na lang natin. May tira pa.
Babalik natin. Yan, mga boss, tapos na tayo. Uh, ewan ko lang, nakabili na ng gamot. Nagpapa-spray si nanay. Ang kalamansi. Mga bulaklak na bago, saka yung mga nakalitaw na. Ito mga boss yung ano, isusugay na natin yung binili ni Boss Andy sa kalabaw niya. Aray ka. Ito yung binili niya kanina. Yung sa atin, pag ano na lang natin bibili. Ano lang to eh, medyo maliit. Medyo maliit yung hibla. Pero kung pang ano lang, pang dumalaga lang, pwede na to. Yung sa atin, inahin eh. Yung pangulo nun, ano pa eh, bago pa eh. Pinalitan natin yung pangulo nun. Yung pangulo nung kalabaw niya. Tayo nagpalit ng pangulo nun eh. Yan. Palitan na. Grogi na rin kasi ano. Yung sa atin, papalitan na natin. Kay Magda. Ay. Grogi na rin yung kay Magda eh. Palitan din na rin natin to. Hindi natin alam na bibili ng ano. Pero tayo na lang bibili nito. Oh. Yan mga boss. Oh. Ano na lang pala. Yan mga boss ah. Nakakain na tayo. Ayan, natapos na tayo naglagay ng paklo. Pampakondisyon sa mga kalamansi. Oo, nakabili na ng gamot si nanay. Oo, mag-i-spray kami ni Boss Andy kahit na makakalahati lang namin. Hindi pa naman gano'ng ano. Mamaya mga bandang alas onse siguro. Hihinto tayo mag-i-spray. O ngayon, mag-ano muna tayo. Kung hanggang saan tayo maabot. Yung medyo maano pa naman, medyo malamig pa naman. Ay. Mag-i-spray na muna tayo. Mag-i-spray tayo ng ano. Kalamansi. Nakabili silang gamot tayo. Rodan, Barako, saka Katapat. Mag-ano tayo, mag-i-spray muna. Mag-i-spray. Tagal lang din na-spray yung kalamansi. May mga lumulusot na bagong ano eh. Bagong bulaklak. Tapos yung mga bunga maliliit.
Yan, oh, boss, start na tayo mag-spray. Yan, may ano naman yung mga natirang bunga. Ngayon nata, mahigit isang libo pa yung ano, yung presyo ng kalamansi. Kaya medyo maganda pa yung presyo. Kahit hindi ganun karami natira natin, makukuha yung ano niyan. Medyo maganda rin yung magiging kikitain ni, ano, ni nanay kapag napitas. Katapusan! Ano yan? Katapusan na mapipitas daw. Pipitasin na katapusan. Yan, mga boss. Ano lang yan? Tatlong drum lang yung ubusin natin. Nasa alas diyes pasado na nun pag naubos natin yung tatlong drum. Mamaya hapon na lang ulit na. Nag-spray lang kami ni Boss Andy para di kami masyadong gabihin mamaya. Yan, mga boss, ah, nasa dulo na tayo. Yan. Nakalahati na natin siguro to. Oh, kung mamaya hindi na natin, hindi na tayo ganong gagabihin yan. Kumagaan naman tayo mamaya alas tres. Tapusin lang natin yung ano, laman ng drum. Ha? Oh, wala daw isang guhit. Okay, mawas. Ito na lang. Tayo sa kabila. Saka yung konti doon. Ay, mamaya na lang tayo mag-ano, mag-spray. Mainit na. Pahinga muna tayo. <laughs> O, mamaya nito mga boss, ano, na hindi na tayo gaano ang gagabihin. Kaya kinuha natin nag-spray ngayon. Kahit na nakatatlong drum lang tayo. Mga ano pa siguro mga boss, tatlong drum pa. Or apat. Isa, dalawa. Mga tatlo pa. Tatlong drum pa.
Ayan, sa ilalim ng ano, malamig. Pero sa taas, medyo mainit. Okay, pahinga muna tayo. U- uwi muna. Papahinga muna tayo. Ay, mga boss, kaya na natin yung ano, pag-spray. Kasama natin si Boss Andy. Hinto tayo kanina. Sobrang init. Ay, medyo malamig na. Yun nga na, lumakas na yung hangin. Dahil hapon na. Medyo lumakas na yung hangin. Eh, mga boss. Ito na tayo sa ano. Sa T V nila Kuya Kuya Ido. Sa mga bati. Pumunta na tayo sa dulo. Maaga tayo matatapos ngayon. Kaya nag-spray tayo kaninang bago man pa ng hali eh. Pero hindi tayo nag-spray kanina. Mga ano siguro, hanggang alas sais. Nag-spray tayo. Yan, mga boss, malapit na tayo mayari. Eh, ilang puno na lang. <clears throat> Yun, tapos na tayo. Ayan. Mga uh, nasa alas singko pa lang siguro niya. Mga alas singko. Uh, medyo maano lang. Malulam. Na ano pa rin ano ito? Nakukuha. Pero di na natin ano. Lilinisan na lang natin. So, paano mga boss? Ha, hapon na lang din. Uh, dito na muna namin siguro tapusin ni Boss Andy yung ating munting video. Uh, maraming pong salamat sa walang sawang suporta. At pagsubaybay kay Boss J J. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload.